Sa scripture, in John three sixteen, the scripture says, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, so that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life." Wala gaingon didto nga, for God so loved the world that whoever become a Catholic, that whoever becomes a Baptist, that whoever becomes a, a Pentecostal will be saved. But ang giingon dito, whoever accepts and believes His Son shall be saved and have eternal life.
Mga
Dili tungod, dili tungod, it's not by our works why we are saved, why go, go, go follow to sa law, but it is about our faith in Jesus alone.
Good day sa inyong lahat. Muli, ito ang inyong lingkod, Brother James Consencino. Bibigyan naman po natin ng karugtong kasagutan ang natalakay natin nung nakaraang araw, no? Na kung saan ang isang babae na nagngangalang Queen, na isang miyembro ng Born Again Christian, ay talagang binigyang diin niya na ang relihiyon ay hindi importante sa kaligtasan. Pero meron pong nag-request sa atin mga kapatid na kung saan pwede ba daw natin sagutin yung isang statement niya na hindi daw sa gawa tayo naligtas, no? Pero sa pananampalataya lang daw kay Kristo. In faith, uh, that your faith in Jesus alone, no? Your faith in Jesus alone ang makakapagligtas sa iyo. It is not by work, it is not by your deeds, but it is by faith in Jesus alone. Ngayon, titingnan natin mga kapatid, kung yan ba ang itinuro sa Biblia nung sinabi ng isang born-again Christian. Tingnan natin ngayon mga kapatid.
Dili tungod, dili tungod, it's not by our works why we are saved, why go, go, go follow to sa law, but it is about our faith in Jesus alone.
At sabi pa niya mismo mga kapatid, na whoever accepts and believe in His Son shall be saved. Ewan ko ba talaga kung meron ba sa Biblia ang whoever accept and believes. Tingnan niyo ang sinabi niya. Pakinggan niyo mga kapatid.
Will be saved. But ang giingon dito, whoever accepts and believes His Son shall be saved and have eternal life.
Kaya yun ang sinabi niya mga kapatid. Unang punto, sinabi sa John chapter three verse sixteen kuno, na whoever accepts and believes in His Son shall be saved. Pangalawa, sinabi niya, it is not by faith, uh, it is not by works why we are saved, but it is by faith in Jesus alone. Sasagutin natin yan ngayon.
Uunahin natin, mga kapatid, sagutin yung isang punto niyang sinabi, whether you are a Baptist, a Pentecostal, or a Catholic, wala naman daw sinabi sa John chapter three verse sixteen na whoever believe, uh, whoever becomes a Protestant, whoever becomes a Catholic, whoever becomes a Pentecostal, whoever becomes Jehovah's Witnesses, whoever becomes a, a Baptist will be saved. Pero ang sinabi daw doon, whoever accepts and believe in His Son will be saved. Ngayon ko lang narinig sa buong buhay ko na meron pala sa John chapter three verse sixteen na whoever accept in His Son, uh, whoever accept and believe in His Son. Kasi kung titignan ko, English naman yon, Tagalog naman tong isang Biblia ko, ito English Bible, babasahin ko kung meron bang whoever accept and believe in His Son. O, tingnan nyo mga kapatid. Sa John chapter three verse sixteen, for God so loved the world that He gave His only Son, so that everyone who believes in Him might not perish but might have eternal life. Wala po akong nakita dito na mismo na whoever accepts and believes. Kapatid na Queen, huwag niyo po dagdagan yung nakasulat sa Biblia. Sapagkat ang sinabi po sa Revelation mismo dito sa Biblia na whoever, kung sino man sa atin ang nagdadagdag sa kasulatang ito ay dadagdagan din yung kanyang parusa. Kaya po mag-ingat po tayo sa ating mga dinadagdag. Kaya maitan-, maitanong ko lang din sa itong babae na ito, sa si Sister Queen, kung talaga bang naunawaan niya ang nakasulat mismo sa Biblia, ang John chapter three verse sixteen, o baka ginamit lang to na bersikulo dahil ito ang tinuturo lagi ng kanilang pastor na hindi naman talaga naunawaan ang kasulat, kasulatan ng Biblia. Bigyan ko po kayo ng, ng small explanation nitong John chapter three verse sixteen, kapatid. Una, tama po ang sinabi dito sa John chapter three verse sixteen na whoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. Wala po akong problema dyan sapagkat totoo po yan. Amen? Totoo po ang nakasulat sa Biblia. At wala pong mali sa nakasulat sa Biblia, kapatid. Ang mali lang po ay yung pag-unawa mo mismo dito sa Biblia. Kasi wala pong sinabi dito, sabi mo, whoever believes and accept. Wala pong accept dito.
At kung sasabihin mo, gaya ng sinabi mo kanina, it is not by works why we are saved, but it is by faith alone. Pananampalataya lang. Ganun ba ang sinabi dito sa John chapter three verse sixteen? For God so loved the world that He gave His only Son, that who only believes in Him, whoever believe, whoever only believes in, wala ba, wala namang sinabing only doon. Wala bang may sinabi ba dito na so kung sino man ang sumasampalataya lamang? Wala pong lamang. Huwag niyo po dagdagan ng lamang, kapatid. Huwag niyo ring dagdagan ng only kasi wala namang sinabi ditong only. Okay? Ang sinabi dito, whoever believes in Him. Walang sinabi dito, who only believes in Him. Kung pananampalataya lamang. Hindi po pananampalataya lamang ang ating basihan. Napakalinaw, sinabi mo yan, kapatid, na it is not by faith alone. Ah? It is not by ah, it is not by works why we are saved, but by faith alone. At tingnan mo nga itong sinabi mo, kapatid.
Dili tungod, it's not by our works why we are saved, why go, go, go follow ta sa law, but it is about our faith in Jesus alone.
O, di ba napakalinaw? Sinabi mo, it is by our faith in Jesus alone. Alone ha? Lamang. No? Kundi sa pananampalataya lamang kay Kristo. Ewan ko ba kung talagang binasa mo talaga ang buong Biblia. Kasi sa lahat namang sinasabi mo, kapatid na Queen, salungat po sa turo ng Biblia. Salungat po mismo sa aral ng Biblia. Kaya nga ewan ko talaga kung tinuturuan ka ba talaga ng pastor mo ng maayos. At ako po'y naaawa sa iyo sapagkat hindi mo po alam kung ano yung sinasabi mo, kapatid. No, gusto ko talaga ma, ma, kahit pastor mo lang makaharap ko kapag dumating ako ng Davao. Kasi ewan ko kung paano ka tinuruan ng iyong pastor. Sinabi mo, it is not by our faith. Uh, it is not by our works, no, why we are saved, but by faith alone. Tingnan natin ngayon ang banal na kasulatan, kapatid na Queen, kung yan ba mismo ang itinuturo sa Biblia. Kaya basahin po natin ang banal na kasulatan, mga kapatid, sa Santiago Kabanata two, versikulo twenty-four. Ito pong sinabi, mga kapatid, diyan ninyo makikita na itinuturing na matuwid ang isang tao dahil sa kanyang mga gawa at hindi dahil sa pananampalataya lamang. Malinaw po, kapatid na Queen, sinabi po dito sa Biblia, diyan nyo makikita na itinuturing na matuwid ang isang tao dahil sa kanyang mga gawa at hindi dahil sa pananampalataya lamang.
Napakalinaw ng sinabi dito sa Biblia na ang isang tao pala ay binabasihan yung kanyang pagiging matuwid hindi lang by faith alone, kundi pati rin sa kanyang mga gawa. Bakit? Dugtungan po natin ang pagbasa ng Biblia. James chapter two verse twenty-four yon. Babasahin natin ang verse twenty-six. Ito pong sinabi, kapatid. Patay ang katawang walang espiritu. Gayon din naman, patay ang pananampalatayang walang kasamang gawa. Kaya po, hindi po pwede na sasabihin natin, kapatid na Queen, na it is not by works why we are saved, but by faith in Jesus alone. Sapagkat hindi po iyon ang itinuturo mismo sa banal na kasulatan na siyang Biblia. Kasi po mismo ang sinabi dito sa Biblia, kinakailangan natin ng mga gawa. Kasi kapag ang pananampalataya natin ay walang kasamang gawa, patay po yon, kapatid. Kaya po sabi dito sa Biblia, sa twenty-six, na makikita natin na, na itinuturing na matuwid ang isang tao dahil ba sa kanyang pananampalataya? Hindi. Dahil sa kanyang mga tinatawag na gawa. Kaya po yung sinasabi mong by faith alone, saan ka nakakuha niyan, kapatid? Saan mo nakuha yung faith alone? Merong mababasa sa Biblia faith, kaya nga whoever believes, that is faith. Pero wala namang sinabi doong alone. Wala namang sinabi doong lamang. Wala namang sinabi doong only. So ibig sabihin pala, kinakailangan nating gumawa ng isang bagay na talagang makapagbigay sa atin ng assurance na tayo ay maligtas. Bakit? Ito din ang sinabi mismo sa banal na kasulatan sa Matthew chapter seven verse twenty-one to twenty-three. Basahin po natin ang Matthew chapter seven verse twenty, uh, seven verse twenty-one to twenty-three. Dito na lang tayo sa Matthew chapter seven verse twenty-one hanggang twenty-one na lang tayo. Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga taong sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. O di ba? Napapansin mo, kapatid na Queen, na lahat ng mga sinasabi mo ay salungat sa turo ng Biblia. Sabi mo, faith alone, binasa ko ang James chapter two, verse twenty-four, comma, verse twenty-six, na hindi natin maituturing ang isang tao na matuwid, hindi sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya, kundi sa pamamagitan ng kanyang mga gawa. At ang pananampalatayang walang gawa ay patay. Ganon din ang sinabi sa J- Matthew chapter seven verse twenty-one.
Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga taong sumusunod sa kalooban ng Ama. Yung sumusunod pala sa kalooban ng Ama ang siyang makakapasok sa langit. Hindi lang kay sinabi dito kung sino yung mananampalataya lamang, alone, faith alone, ay siyang makakapasok sa langit. Kaya nga kapatid, na sana po yung kung ano man yung aral na pinapaniwalaan mo ngayon, sana maging ano ka, uh, open, no, na makita mo yung both side. Kasi habang pinapanood kita, talagang nakikita ko ang daming loopholes, ang daming salungat po sa iyong sinasabing uh, faith alone, no, lang tayo maliligtas. It is by believing in Christ alone and not by works. It is not, it is not by our works why we are saved. Kaya po nakakabahala po yung sinasabi mo kapatid, kasi ang dami po talagang sinasabi sa Biblia na hindi po pananampalataya lamang ang requirements upang tayo maligtas. Bakit? Babasahin ko na naman ang same book sa Matthew pa rin. Sa Matthew chapter twenty-four verse uh, thirteen. Ito pong sinabi sa Matthew chapter twenty-four verse thirteen, kapatid. Ito. Ngunit ang mananatiling tapat hanggang sa wakas ang siyang maliligtas. Oh, sinabi po ng Biblia, ang manatiling tapat hanggang sa wakas ang siyang maliligtas. Wala namang sinabi dito na ngunit ang mananampalataya lamang ay siyang maliligtas. Hindi po ang sinabi dito, ngunit ang mananatiling tapat sa Diyos. Alin ba, saan ba siya naging tapat? Sa mga utos ng ating Panginoon, yung sumusunod sa kalooban ng Ama. Wala pong sinabi dito, ngunit ang kung sino man ang may pananampalataya lamang ay maliligtas. Sinabi dito, ang mananatiling tapat hanggang sa wakas ang siyang maliligtas. Kaya po hindi po faith alone ang kailangan dito kapatid. Kinakailangan po natin ng gawa. At huwag niyo po dagdagan yung John chapter three verse sixteen na sinasabing whoever accepts and believes in His Son. Wala pong accept doon, believe lang po ang meron. At isa pa, ang sinabi doon, believe at hindi believe only or believe alone. Wala pong sinabi doon sumasampalataya lamang. Ang sinabi doon kung sino mang sumasampalataya. Walang salitang lamang. Bakit walang lamang? Dahil hindi lamang ang pananampalataya ang kailangan, kundi kailangan din ang tinatawag nating mga mabuting gawa. Kaya po kapatid na Queen, buksan niyo po ang iyong isipan, manalangin ka sa Diyos na sana'y hipuin ang iyong puso upang matagpuan mo ang katotohanan. God bless you at sa lahat ng mga nanood, for God and for the Church, one C F D.